Kakain tayo sa Kalabawan. Let's go! Located ito sa Kapayapaan Street, Karangalan, Pasig City. Sa likod ng public market. Simpleng bahay lang na ginawang tindahan ng kalabaw ang lugar na to. Makaka-order po kayo dito ng papaitan na kalabaw, kalderetang kalabaw. Ito ang laman loob ng kalabaw sa papaitan. Ang daming kumakain dito, sumabay na kayo. Papaitang kalabaw. Yung papaitan, basta masarap siya. Kalderetang kalabaw. Kaldereta, ang lambot ng laman ng kalabaw.
Magte-take out ka pa ba? Ubusin mo na yan.
Ubusin ko na to.
Sarap yan.
Pagka malakas ang over mo, papaitan lang. Dito yan sa Kalabawan. Sarap.
170.
Salamat eh. Ano masasabi mo dun sa kinain natin na papaitan tsaka kaldereta?
Kaldereta.
Tapos may kasama pang laman litid, no?
Yummy!
Sarap, no?
Sarap.
Makikita niyo po ang Kalabawan dito sa Karangalan, Pasig City, sa likod ng Karangalan Market. Ayan. Testingin niyo rin kumain dito sa Kalabawan, masarap dito. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood niyo. Bye-bye.